Kung may diabetes ka at hirap patindigin si Manoy tuwing loving-loving, ang video na to ay para sa'yo. Ayon sa isang report, 35 to 75% ng mga kalalakihang may diabetes ang nakaranas ng erectile dysfunction o ang kahirapan sa pagpapanatili ng pagtigas ng manoy. Sa edad na 50 pataas, ang possibility na magkaroon ng problema sa pagtindig ni Manoy ay nararanasan ng 50 to 60% ng mga lalaking may diabetes. Kaya naman, 10 to 15 years na mas mataas ang chance na magkaroon ng erectile dysfunction ang mga lalaking diabetic kumpara sa mga walang diabetes. Para magkaroon ng maayos na pagtindig ng manoy, kailangan ng mga lalaki na magkaroon ng healthy blood vessels, nerves, sapat na male hormones, at pagnanais na magkaroon ng sexual stimulation. Ang diabetes ay maaaring sumira ng mga ugat na dinadaluyan ng dugo na kumokontrol sa pagtigas ng manoy. Kaya naman, kahit na may normal at sapat na male hormones at may kagustuhan makipagbakbakan, maaaring hindi makuha ang sapat na tigas nito. Bukod sa mga treatment tulad ng injection therapy, vacuum devices, at iba pa, maaaring subukan ang mga oral medications tulad ng Avanafil, Sildenafil, Vardenafil, at Tadalafil. Pinapataas nito ang blood flow sa manoy ng mga lalaki na makakatulong upang mapanatili ang tigas tuwing loving-loving.